Kunin mo na lang yung information para makabalik tayo ulit.
Sir, total na po, meron pa po dito nag-ano yung may sasakyan. Sumabay na lang po kayo. Kung ilan sila. Para kausapin mo na lang po.
Sabay, kausapin
Meron daw dito ano, kausapin.
Hindi, may ano eh, may bayad eh. Tour guide.
Ha?
500, may pambayad tayo.
Ang
Tour guide.
tour guide may bayad.
Tour guide, tour guide. Kailangan ba ng tour guide?
Kailangan ba ng tour guide o ha? Ah, may lalakarin ba mula dito? Malayo pa?
Ay, wag na. Layo.
Oo, paglakad.
Lakad.
Nakala ninyo pagkasakay ninyo doon, pagkababa, sa falls na, maglalakad pa.
Ay, hindi nakakapasok yung motor.
Ay, nasa bundok po yun.
Hmm.
Oo.
Ah. <laughs>
Hindi po, nakala po ninyo pagkababa ng tricycle, falls na, maglalakad pa kayo.
Ala. <laughs> Malayo pala.
Nasa bundok po yan eh.
Mm.
Hindi po yung takapatagan.
Pahinga muna tayo, tapos umuwi na tayo.
Oo, pagkadating ninyo dun, wala, uwi na, nasa gabi na.
Gabi na.
Oo.
Matakahoy po, sir eh. Kung mga bandang alas 3 pa, eh,
Alas 3 pa lang oh. Ay,
3:26.
3:26 na.
Lalakad pa tayo, boy.
yung panlalakad pa po, registration pa, o ay, bale 30, mga 30 minutes pa rin.
Oo. Oo.
Pagkatapos eh, 30 minutes rin papunta doon, tagabi na.
Gabi na. <laughs>
Dapat alam natin muna bago tayo pumunta rito.
Logi po kayo pati. O, logi po kayo.
Oo.
Para inagahan natin.
Hindi po kayo mag-enjoy. Dahil po yung pong inyong ibabayad, ay hindi po sasapat sa ninyo dahil nabitin lang.
Oo.
Oo. Mga bumalik po ka mga 7 o 8 para ko kayo mag-enjoy. Oo. Magdala kayong pagkain para mag-enjoy kayo.
Mm.
Logi.
Lugi pala.
Logi po kayo. Eh, sa tour guide po, sa 500.
Oo.
Uwi na. Yung bahay ko nandyan.
Ah, boy. Ha? Uwi tayo?
Next time na lang.
Next time na lang.
Biyahe natin.
Layo ang biyahe natin ah. Lago, Calamba. Malapit eh. <laughs> Ha?
Mamaya konti. Pahinga muna tayo konti. Bago tayo banatan ulit ng drive. Ano ba, pulis ba yung andun kanina o LTO? Pulis lang yun, ano?
Oo.
Uwi pa kung ano.
Uwi ka pa, boy? Uwi ka pa ng ano, Laguna, dun sa ano, Moriyama.
May next checkpoint lang po ito. Diyan sa may magandang kalsada. Diyan. Dito, Lucban.
May hipo ba? Ay, sana rin din. Yan. Sa tagilid na lang nasa bundok po naman.
Gilid lang.
May sakay mo.
<laughs>
Kainin muna natin itong makina. No?
Grabe yung ano natin. Eh, pumunta pa kami, galing kami sa Calamba, pumunta kami ng Armansion Resort na Rosmar. Tapos pumunta kami ng Tikob Lake. Tikob Lake. Doon sa ano din yon, Tiaong.
Oo, oh, layo.
Tapos pumunta dito. <laughs> Tikob Lake eh. Napunta sa Tikob.
Akala kayo mag-deliver pa kayo.
<laughs>
<laughs> Deliver ng ano.
Oh.
Oras na ba? 3:29.
Oh.
Pagdating natin doon, mga estimate mo. Alas 5.
4, quarter to 5. Bigo tayo sa ano. Okay na? Thank you, thank you. Time na lang. Alright. Bigo tayo sa ating drive papuntang Minulugan Falls. May entrance sila 50, may registration sila. Tapos yung detour nila 500. Tapos doon sa Guangzhou, may 50 pang mabayaran. Gagastos ka ng 600, idol. At saka wala na ang oras, oh. Kung umaga-aga sana pala. Para di lugi sa bayan ba. Pero next time na lang mga idol, ah. <laughs> Balik na lang tayo kung may oras na.
Thank you, thank you. Thank you, sir.